Alam mo ba? Ang Pink Beach ng Zamboanga, totoo nga bang kulay rosas ang buhangin? Alam mo ba na may beach sa Pilipinas na natural na kulay rosas ang buhangin? Sa Zamboanga, hindi lang dagat ang asul, pati buhangin, pink. Saan matatagpuan? Sa Great Santa Cruz Island, Zamboanga City, kilala sa buong mundo bilang Pink Beach ng Pilipinas. Napasama pa ito sa top 21 beaches in the world ng National Geographic. Bakit pink ang buhangin? Galing ito sa halo ng white sand at crushed red organ pipe corals na sama-sama sa buhangin, kaya't nagmumukhang kulay pink kapag nasinagan ng araw. Mas kapansin-pansin ang kulay kapag tanghali, habang sumasalamin ang araw sa dagat at buhangin. Anong meron dito? Pwedeng mag-snorkeling, mangrove tour, at cultural immersion kasama ang mga local Sama Banjinji tribe. Protected area ito kaya bawal mag-overnight, day tour only at kailangan ng permit mula sa LGU. Walang commercial resort, kaya tunay na likas ang karanasan. Ang Pink Beach ng Zamboanga ay patunay na hindi kailangang lumayo para maranasan ang kakaibang tanawin dahil minsan, ang kagandahan ng kalikasan, kulay rosas. Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.